Hello everyone! Welcome back sa aming YouTube channel. It's Wynnona G. De Villa po. Don't forget to like and subscribe po. Please, don't forget to like and subscribe sa aming YouTube channel po. And para po mas marami pa po tayong mga matutulungan ng mga nangangarap makarating sa Canada as a worker, as a foreign worker, and also to bring your family in Canada. So, ang dami po talaga mga bagong benefits na ino-offer ng Canada dito ngayon. Especially po yung mga, I'm so happy, gusto ko lang i-share na yung mga friends ko, may mga friends ako na nabunot sila para ma-apply nila yung parents nila sa permanent residence dito sa Canada. Napakaswerte po kaya. Yun po ang isa pa sa mga benefits na pwede nyo magawa, ma-extend po sa inyo ang blessings. Like for example, nandito na kayo as a worker, and then at the same time, after a couple of months, pwede nyo na agad kuhanin ng inyong asawa, nasaan man bansa sila ngayon, sa Philippines man, pwede nyo silang makuha agad with your children. Kahit nag-workers pa rin po kayo kasi meron pong spousal application po na pwede nyo agad makuha ang inyong asawa. So yun, lagi ko kong sinasabi ito para po at least sino po makapanood ng aking video, alam nyo agad na may mga ganong benefits na pwede nyo makuha. Mag-apply man kayo ng trabaho, ano man trabaho nyo applyan, magkahiwalay man kayo ng family mo, at once natanggap kayo ng trabaho dito sa Canada, magkakasama-sama kayo ng inyong family together with your kids. And extended na po yon pag napili rin po kayo for application na maging PR din po ang inyong parents in the long run. So, yun po yung processing na mga magagandang benefits na pwede nyo gawin, ma-extend sa inyong mga mahal sa buhay. Kung gusto niyo po talagang makarating sa Canada as stepping stone sa mga posisyon na ito, sa mga posisyon na aking mga sina-shout out, sa mga posisyon na aking vlog. So, continuous hiring pa rin po sa agency, this legit agency in Canada. Kaya don't forget to watch all our videos po. Yung mga videos, mga nakaraan kong videos, mga position po na kailangan ng agency, check out nyo po and check nyo po yung mga job requirements doon sa aking mga videos and kung saan mag-apply. And also, ngayon po, gusto kong i-share uli sa inyo ang isang posisyon and also mag-shout out ako ng congratulations sa isang kababayan naman po natin na napili ni agency magmo-move forward sa kanyang application. Kaya guys, don't forget po to like and subscribe sa aming YouTube channel para po mabigyan po namin kayo ng updates sa mga bagong trabaho, sa trabaho na pwede yung applyan. So yan, so watch out po ang aking shout out, congratulations sa napili sa bago matapos ang aking video. So pag-usapan po muna natin ngayon ang trabahong ito na kailangan ni agency, pwedeng pwede kayo mag-apply if you have an experience po. So, pag-usapan po natin, the job position is a heavy duty mechanics po. So, heavy duty mechanics, i-add ko na lang po sa aking screen ang job description and the requirements po, pag-usapan po natin. Ang requirements po ng trabahong ito is unang-una po, dapat meron kayo at least 3 to 5 years of experience related sa trabahong ito or trade experience po, pwede kayong mag-apply. So, take note po, 3 to 5 years of experience. So, pangalawa po, secondary high school lang po ang kailangan ni agency basta meron kayong 3 to 5 years of experience. And isa pa po guys, welding is a required, is an asset po. If you have an experience as a welder, asset nyo po yon, pwede rin po kayo mag-apply as a, kung meron kayo, I mean, so to make it clear, kung meron po kayong experience as a welder, is an asset po yon. So, pwede rin po kayong mapili. Titingnan ko ano yung job description nyo as a welder, kung related do sa heavy duty mechanics na kailangan ni agency, pwede po kayong mag-match or pwede kayong mapili. Kaya welder is an asset experience. So, kailangan din po ng driver's license. Driver's license po kailangan. And guys, kailangan po ng, yeah, kailangan po talaga na meron kayong certificate, trade certificate, or experience certificate po sa posisyong ito. If you have one already, you can submit along with your resume po para mai-submit ko kaagad sa agency na you have this certificate of experience na 3 to 5 years na ang experience niyo para kayo po ay nag-stand out na agad ang iyong resume, mapipili agad kayo ni agency. And also guys, may benefits po, may bonus po dito, plus benefits po after 3 months. So, gusto ko lang shout out kay kasi meron kaming usap, nag-usap kami ni Joseph ko. I'm so happy. I-share ko po sa inyo next time. He was so happy and I'm so happy din po sa naging trabaho niya, sa naging outcome ng kanyang trabaho. And yeah, so yung experience niya po sa Japan, yun din po ang ginagawa niya rito. So, nakukumpara na po niya yung kano difference ng Japan tsaka sa Canada. So, I'm happy na he's happy. So, hopefully, ma-meet ko siya in person. And yeah. So, guys, heavy duty mechanics po ang position na ito. And pag i-reveal ko po sa inyo ang sahod po for this position. According to the agency requirement, the salary for this position tumataginting po na $30 and 50 cents per hour. Take note guys, per hour po. Kaya congratulations po sa mga mapili kasi napakaswerte nyo magsisimula kayo ng ganong rate kaagad. Kami noon, nag-start talaga kami sa minimum and then, yun na, nag-upgrade, upgrade na lang po hanggang sa tumaas ang sahod. Kayo po, lahat po ng napipili ng agency sa mga position aming sina-shout out. Swerte po kasi kung ano yung nasa contract ninyo, yun po talaga ang inyong sweldo. Kaya congratulations po sa mga mapipili at sa mga mag-a-apply. Send your resume po sa aking email address, mavelfrias14@gmail.com. Don't forget po again to like and subscribe sa aming YouTube channel, and thank you so much for all your support and for all your subscribing sa aming YouTube channel and also yung aking Facebook page. Pwede rin po ako makausap doon and add me, Ate Mabel ng Bayan. And yeah, so isa-shout out ko. Thank you, thank you so much po sa mga nag-add. Tapos yan, gusto ko lang po ikaw-congratulate po. I received an email from the agency for this position na napili nila, na sinubmit ko po sa kanila sa position po na as construction laborer. Imagine you guys, construction laborer in Canada, kung magkano sweldo, napakalaki po ng sweldo. I-reveal ko na lang po pag nandito na si Romeo. Congratulations sa iyo, Romeo Asunto. Napili ka ni agency na mag-move forward. Let me know if you receive an email so I can verify if it's legit or not. Of if yun yung agency na nag-hire sa'yo for this position. Congratulations and see you soon. Congrats! And maraming salamat guys sa inyo. This is my update today. Hopefully, makapagbigay ako sa inyo ng mas marami pang update sa mga napili ng agency, sa mga nagpa-process na po, sa mga dating, at saka i-shoutout ko po yung mga nandito na po sa Canada. Congratulations again, and hopefully sana wag kayong magsawang sumuporta sa amin. Again, thank you so much. Thank you for subscribing sa aming YouTube channel. Thank you. Bye for now.